Dito ko sa Amerika atong at June to hangtod July to ko na uli Ang kasagaran gyud ditong mga Pilipinos ang ilang mga kinabuhi kun atong tan sa gawas labi na sa financial aspect makaingon gyud kang dili sila mga makaluluoy. Nga naman tungod kay dagko kay Slagbalay nindot kay silang mga sakyanan yano yano ra na nilang paliton kana mga Lexus, mga Mercedes Benz mga Tesla na na ba na, -na ba anak dire wa ko kitang nag parking di sa tong guys nilisod kay tas multi cab si so nindot kay sila to kinabuhi pero sa sige na namong istorya-istorya, doon na sa'y mutumaw ng mga makaingon sa tang, doon na sa'y aspeto di ay nga matawag nato sila makaluluoy. Una, si gukod ang ilang mga bills. Matod pa nila, ang usagyos makapadasig namo mo di na makatrabaho may kanunay, bisag tiguwang na si Tinta na usay 80 pa, mo trabaho gyapon tungod gyud kuno ang ilang vitamins gitawag og bills vitamin bills ana <laughs> ingon siya do na ingon sa tungo sa napay lain pa kanang gitawag og si Judith ana siya oh isa oh, makapa-inspire sa na si Judith <laughs> I mean, ako, kisa man Judith, isa Judith ba? Judith, yapos bills. <laughs> Orang uh, looy Lois ada si Lois nang, Ang kasing-kasing ni Jesus Nahimog yung balaan Kay nakasintro siya Sa mga taong makaluluoy Niyag dunay duha ka klase Sa taong makaluluoy Piliyo niya kadtong labing makaluluoy Mo iyang unahon Bisa atong katilingban, kinsa may makaluluoy, butang nato ito, pulos pubre niya ang usa makasasala, ang usa buutan, kinsa ay mas makaluluoy nilang doha. Ha? Makaluluoy, yun ang makasasala. Kaya impirnohonon honon mana arang-arang tong usa, gaantos, pero paduong mantos langit. Karing usa, paduong ginis imperno, Sa mga kusog mo simba, liktor, butang talang, niya ang usa, prostitute. Kinsay mas makaluluoy. Ano ba? Babae sila polos ang usa lektor, siging simba, ang usa prostitute, way simba-simba, kinsay mas makaluluoy. Ang prostitute. Kung kamoy pare, kinsa man aning duha ka babae ang imong atimanon, ang lektor o ang prostitute? Kung kamo'y pare ba? Uy, tubag. prostitute. prostityot. Muna, ayaw mo kahibong kung si Padre Siano magsiging kuyog-kuyog sa prostityot. <laughs> Uy, mapuno sa libak. Mapuno sa libak. Muna, si Jesus, may kuyog ni Mateo na usa ka-kubrador sa buhis nga ginganlag makasasala. Public sinner. Nya ni kaun pagi on pag yun, sus ka kita sigoro Goro Padre Siano ang ang kena giong kena bang kita untuk notorious giong ngah prostitut bah nya gua apa kayo nya mengaun ok si Padre Siano lah nya makit aniyo asal mainnya isol teh ah, buang non sama me ing nada yo ninyo pak solte si Padre Siano no na agit saya sacred heart ha? <laughs> nakasintro gitu sih as makaloloi Siya nga naman, tadi to, eh, nangaon sila niya. Pag huma, nanood sila sa motel. Ano? Siya nga kayak kaya gi-counseling Tony ni Oh, di ba? Ano man, asya. Ay, e, simba ko, ay, e, simba <laughs> Astila, no? Oh, uh, si Jesus, ay ang mga buutan katong mga pariseo nga magpuasag kaduha sa usa ka semana maghatag og tithing kanunay ang naong tuas templo gasigig ampo oy nahimong mga marites tan-aw nilang Hesus dito kuyog sa tanang mga cobradors buhis ni kaon kuyog dito mga makasasala ingon dayon sila nganong ni kuyog man ayo magtutudlo sa mga makasasala nganong ni kaon man Ana, Ah, ing nanda silang Hisos, wa ko mo para mga maayog lawas ni anhi ko para mga masakiton. Ang makasasala di ay mga igsoon para sa Ginoo masakiton. Sa tao nga pulos nagkinahanglan. Unya ang usa masakiton, ang usa himsog og lawas. Kana mga Jesus among gitawag din hiba, mga in taon og bugas. igtan ni mo katung-usa nga hiwi ang naong unya porte pagyong daghanang noka ni ang usa porting himsoga na 20, 2025 make up pagamay pulo sila na ngayo kinsa may imong taga dako dako wa man balibaran din he eh. pero ang ato yung taga dako dako kadto in taong masakiton komparar sa maayo glawas di ko nolingi ay mong tupad ing namay kaglawas namay ka-glawas, <laughs> o oh, na inig pangayo na gracias Ginoo din eh kisa may taga gracias Ginoo kanang galakaw nga tarong kayo o nagwalker <laughs> o nagwheelchair basig ang dako dako ihatag nag-wheelchair. ihatag sa Ginoo nga grasya mao na ang kasing-kasing sa Ginoo ako bitaw karon i am torn between two lovers Nahigugma ko sa Compostela na ato ko ibalhin nahigugma sa din sa San Vicente diin kuhaon ako karong August 5 Sa tinudan ay I love you all <laughs> <laughs> Ang taga dinhi magsigik ngon padir ayo goodbye padir oi eh. nya nengon sa taga Compostela yes yes padir ngarina ngarina padir anawe eh. karon Kinsa man roy mas makaluluoy? Ang kompostela, o kinsa may mas nagkinahanglan ba? Ang kompostela o ang San Vicente? Ang ato din hing San Vicente kining atong simbahan dunay akong gipakwenta na gid sa atong secret atong treasurer na ay 70 million nga utang nga bayronon. 70 million. Ako ni i-declare din he online kay katong balay diha nilang ni cafe nga atong gibayran. Wap amang kita kabayad ato. Kaya wap amang kita kabayad tibuok pumbinto. So nag-utang-utang ta, nagka-utang-utang. So gitutal ang tanan 70 million. Maunay akong ibili ninyo din he o sa bagong pare. Niya, inigtabok na ko nga to sa kumpostila na agya pong ko'y commitment nga mutabang dire pero ang ako ng priority, mauna ang bagong parokya. Wa sa ko kahibaw, unsa sa panginahanglan dito. Dili sad pwede nga kani akong unahon. Inigabot na nako didto. dito. Katugi akong unahon. Kamo may mga parishioners din he. Kuyog sa bagong pare nga buutan ra sa Father Moy ni Lapa. Kusog sana mo trabaho parokya. Kuyog niya binlanta si 70 million kinsa maroy mas nagkinahanglan ay may mas murag luoy ang diri nga nag atubang aning 70 million nga ang mga tag aning maong mga kwartang atong gihuwaman nangandoy nga karong tuiga masitol unta ni karong tuiga o kadto ba didto na willing to wait <laughs> okay mao na mo ilang kahintang o ako kibaw, sa kahimtang dito. Nga, karaan man na simbahan, karaan na parokya. In fact, shrine pa gani na. Sa pa paanad sila dito na sa ilang sitwasyon. Kita din, ikan nangandoy matang mulambo, mulambo. Munang nakapalambo, ta ro na ay lagi bayronon. Naanatay sistema on saon pagbayad. Kining ato din hing kahimtang. Mura ba, ba og, og sa gubat pa, nakasit up na ang atong mga arteries. Artilleries de art, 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 art artillery. kanang ato mga warfare nakasit up na. Ang uban mga kablitono na lang aron mubuto na. Inigbalhin ako mga tangtang -tang ning tanan mosugod sa zero. Kung sa ako pa isip mag-uuma, isip mag-uuma na humanag kaingin, gibugwal na ang yuta, gitam na nagani ni sogo nagani tubo inigani ang kita ana mawii ibayad sa utang niya karon mubalhin ko gubo ning tanan mga matay ning tanan niya kamo magsugod na sad mo kaingin mona i am torn between two lovers tabangi ko ninyo pag ampo nini o magamit ta og sacred heart sa atong mga authority sa simbahan hain man ani kaha ang angay tubagon dinhi o dito di man pwedeng dunganon you cannot serve two masters at the same time giuna ni Hesus ang mas makaluluoy aritas politika atong hisgutan gamay kining impeachment sa atong Vice President isyu kay ni Dako na ay mga senador o mga congressmen, mga politicians, mga lawyers nga nag-ingon ipadayon gyud ang hearing. Nya naasay mga politicians, mga senador, congressmen nga nag-ingon i-remand usa mo nang ilang gibalik karon sa Congress. Dako kay nang isyu na mo ingon wa mag buhat ang mga senador sa ilang trabaho. Nasa yung nagbuhat ang mga senador sa ilang trabaho. Karon, unsa may rason aning mga anti-impeachment nga senador sama nila ni Bato, nila ni Bongo, ingon sila, nganong kanimay atong unahon isip sinit nga daghang kaing gigutom karon nagkinhanglag tambal nagkinhanglag pagkaon nagkinhanglag mga balay nagkinhanglag employment nagkinhanglan og safety nga kaning katilingban gipakita ganito ni senator Bonggo kono daghan kay mga bills nga mo address aning iyang gihisgutan wa karon atubanga sa senate ang giatubang, ang ipaatubang, ang impeachment. Makatubag ba kuno na sa panginhanglas tambal, kagutom, mga balay, employment, o kaning gitawag natong peace and order? Ana. Kamo na lay hukom ana. Nakadungog sad ko nga mga balita sa atong probinsya karon sa Sugbo. Na ngatong bag-ong gobernador nga nilingkod First day sa iyang paglingkod, pirma dayon siya't 12 executive orders. Ang gauna mao ang pag-address sa medical need sa atong mga hospitals, desise ka mga hospitals sa atong probinsya. Iya dayong gi labing minus manting ato tag 5 million para mahatagan dayon og mga iguigong supply sa nag-unang panginahanglan, tambal, mga gamit o mga doctors and nurses nga mo attend. Mayo ba ang iyang gibuhat? Naran ninyo, sa naran tubog. Kung atong basihan ang katong nasyonal nga isyo nga giingon ni Senador Bongo nga kamusad, kahibawasan mo anak, ako kahibawasan ko anak, kay ni Amanta din, ni Gasigi, anang nanginahanglan, kanagirong kagutom, kaning kakabos, ang atong mga estudyante, Wa na sila libre nga mga eskwela. Na libre nga eskwela. Di na na siya tinuod kayo. Sa pipila lang tingali na. Taghan kayo rong wa na ka eskwela. Tungod anang wa na gani hapit pamliti. Wa na gani hapit palit anang ilang mga requirements. Bisa na lang gani sa senior high. Galison na sila eskwela. Padayon. Mangayo na ito din higpliti. Mangayo na para uniform. Hasta pang mga graduating students, wa gani ikabayad para sa mga graduation requirements. Halabi na gina ng ilang mga thesis, kanang ilang mga research. Mangayo na to din he. Eh. na nga, makaingon ta ba nga, kani man tingali ang panginahanglan ang congratulations sa atong bagong governor, Pambari 4, gitubag niya ang usa sa mga daghan kayong nagunang panginahanglan ang atong panglawas gitubag din niya, niya Gisunod sa niya karon ang pahin sa tong pagkaon o uban pang mga siguridad na gikinhanglan sa mga kabos Pero nangandoy ko nga unta dili ni ningas kogon. <laughs> Kanang sa Tagalog bang gitawag o ningas kogon aksyon. bang inig sogon, buto dayon pero iniglahutay lahutay, hanaw so governor pam kailamang giyug ko nimo sad ah uh, onta isip ako pare mag ampo ko nga maayo unta ang pagsustainer ni ini sa kuyog sa tanang mga mayor sa atong probinsya og sa siyudad uh, mga politicians kuyog ta sa pagtubag ni ning panginahanglan sa katawahan. Secret Heart. Kanon ay ginang mupili unsay panginhanglan. Sa atong unang pagbasa, si Abraham na kinahanglan na nga maminyo ang iyang anak. Maunang nangita gid siya og pamaagi aron nga maminyo ang iyang anak, iyang gitabangan o ang ginoo na nalangin ni Abraham og natuman ang iyang pangandoy kay grabe ang iyang pinginahanglan kay hapit na siya mamatay patay na sad ang asawa si Isaac nagbangutan kay mamas boy man to siya namatay iyang mama gipulihan dayos Ginoo og asawa kining asawa mao gini mupili, mo pili mao gini mo puli dayon sa role sa mama Mo'y imo mo hapyod mao imo hilot mo imu atiman mao na kaming mga pari wa man may asawa Mak mengitak tinggal ni. Eh. <laughs> Ada lek sana. No, eh. ah, mengitak lasan miskin oh, mui mu namo. Orang angino oh giod kina iya kina na iya ang panginahanglan. Og ang duha ka manginahanglan unahon gid ang labing nanginahanglan. Muna karon, yampo sad ang among mga reshuffling, assignment na unta makahimo gud mig maayong mga decisions dili lang kay authority ni idritso dayog ana kung dili mo timbang timbang hain ang mas makahatag og labing maayong paghigugma o pag-atiman sa mga nagunang panginahanglan alang sa kalambuan sa atong katilingban o sa atong kaluwasan. ang perfect na tao para sa Ginoo di ay dili ng tao nga naangko niya ang tanan. Ang tao di ay nga perfect kana di nga tao nga sa niya ni Kristo kamaong muhigugma sa tanang tao. Sige, na imong tupad. Ing na wakay kay gidumtan ron na kana peligro na di naka perfect bisag suma cum laude pa kasi inyong eskwelahan pero daghan kay kag kontra ah, dili ka perfect bisag kada exam 100 di mong kuha pero daghan kay kag ikalagutan di ka perfect mo na matod pa ni Kristo ang makapahimo natong hingpit maogyod ang paghigugma sa tanang tao buotan, dili buotan. Mga tao nga atong higala o mga tao nga atong kaaway or katong nagsigig pangaway nato. O tungod ni ini, ang perfect sad nga tao tungod kay mahigugmaon man siya sa tanan, manggihatagon. Muna nga diri sa atong unang pagbasa, ang taga Macedonia nga nagantos og daghan kaayong kalisod na financial og uban pang kalisdanan matod pang San Pablo nagsigi og panghatag wa, wa sila ba magsige kwenta ba nga sila naglisod ni tabang sila lain sad nga naglisod gani mga igsuon ang atong mga santos ato man silang giisip nga perfect mausad ni ang ilang kinaiya sama ni San Roque. Nang hatag siya, niya siya nagkalisod. Saint Francis of Assisi, nagpakilimos, aron manghatag sa uban ng mga makililimos. San Isidro Labrador, pananglitan, oh sa iyang pagtrabaho ng porting lisura, nang hatag sa, sa iyang isig katrabahante. Eh, hey, sa dimong tupad, ing napulos magitaro naglisod, sige kagpalit og si M.M., tanan. Mapatukod tagbalay sa mga taong way balay. Ana, ana siya. Kinibit bitang ato mga proyekto din he, sa mga miaging mga pamalit na tog slots. Pulos-pulos magita naglison pero nakahimo tag nindot na mga estruktura mga proyekto tungod sa atong pagpanghatag bisan pag naglisod tan. Matod atong tubag sa salmo, daiga ang ginoo, kalag ko. Kanos aman makadaig ang atong kalag na ginoo, kunwa siya'y sala. Ang kalag na gitabunan sa daghang sala, mag na sa kasakit o kasakit. Pero ang kalag na way sala, magsiginagdaig sa ginoo. O kanos aman maway sala ang kalag, basta magsigig higugma, magsigig tabang ngadto sa uban. Kaning ganti sa Ginoo mga igsuon mao gini usa sa atong mga pangandoyon. Pero matod pa diri sa atong unang pagbasa, do na gitay angay itanom aron do na tay anihon. Itanom nato ba? mo nang niingon ang nagtanom og daghan muani sa daghan ang nagtanom og jutay muani sa og jutay nya gihisgotan din he, kanang pagkamanggihatagon nga ang tao diay e, nga magsigig panghatag daghan siya makuha nga grasya unsa may tumong sa Ginoo nga bubuan -bu man siya grasya ang daghan aron mo samot gid siya ka manggihatagon ngilingya imong tupad ing nadaghan kag gihatagan ron na e kita mga dao kayo atong tigomon tigomon dili na maui teknika nga tigomon ang pagpanghatag ako bitaw sa kog niyo ninyo dinhi nga palit gid mog slat palit yung slat nya mas daghan imong palitong slat mas daghan ang moabot ni grasya. Ah, na ni ang gisultis Ginoo. Palit ka ko sa kaslat. Unsa may mahitabo? Kanara sa ibalik sa Ginoo nimo. Oh, karon atong gipadayon ni og baligya ning slat sa sitio MM para ni sa atong pagpadayog tukod og balay. Sa atong ginagmay mga slats, nakatukod na tag, ubay-ubay ang balay, gatos na kapin. Karon, padayon tagtukod kamong nakatampo ani og eh, sa uban pa mga slats, congratulations mas daghan pa mo madawat ngano man tungod kay matod pa sa atong ikaduhang o sa atong ebanghelyo ang nagbuhat sa tago para sa Ginoo sama aning palitog slat sama nang pagampo sama nang pagpuasa gantihan giod sa Ginoo. Pasabot kini di ang atong pagpanghatag kining atong pagbinuotan wa taylain nga tumong ang pagdaig sa Ginoo, ang paghatag sa Ginoo ug pagdaig ug himaya nya iya sa nang ibawos ngan hinato. Munang bulahan giod ang tao nga mahadlokon sa Ginoo Matutpas atong salmo og sa may atong kahadlokan kanang din ata maong manghatag kanang mahimo natang daw mahadlok unta taana pasabot tumano nato og sundo nato ang pagkamanggihatagon sa Ginoo kay iya tumanon ang iyang pagkamanggihatagon og ganti nganhin hinato